I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang isang post na kung saan ay patungkol nga ito sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na itong ang ating Donny ay pumunta nga sa Germany para nga bisitahin ang kanyang grandparents na kung saan ay dumiretso nga rin ito papuntang Spain at todo bonding nga sila ng kanyang mga pinsan doon. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang isang post nga ng isang bula na kung saan ay for the likes nga at puso ang mamo ni Donny Pangilinan. Narito nga guys ang post ni Yes to DonBelle na meron nga nakakapsyon na lovers na kung saan itong si Mamo Knows Best ay pinusuan nga agad ang larawan ng ating couple. At talagang umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga dito, dumadaan siguro mga post ko sa timeline niya. At talagang sabi nga ng mga bula ay si Mamo na nga raw ang manok nila. Dahil grabe nga rin talaga ito pumuso sa bawat larawan na pinopost patungkol kanila Donny at Belle Mariano na talaga namang bagay na bagay talaga sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at itong ating couple ay talaga namang nagpaparamdam na.